Magandang buhay para sa lahat. Ito na naman ang panibago nating video. Nagkitang nga pala tayo kasama si Paring Alon. Grabe, ang laki mga idol.
Oo.
<laughs> Ang pagkalaki. Malaki pa sa kamay ko. Oh. Oo.
Pare naman oh. Ilaw.
Wow. Wow naman.
Kasi tinawag sila mais-mais oh, madilaw-dilaw. At isabaw.
<laughs> Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay magkikitang nga pala kami. Ang kasama natin ngayon ay si Paring Alon. Manghuhuli tayo ng mga kanuping. Kitang nga pala ang tawag sa palakayang ito. Lahat ng kawil ay nilagyan na natin ng mga pamain. At ang ating pamain ay ginayat-gayat na bagulan. Nang makarating nga kami sa laot ay agad naming itinaan ang aming kitang. Nang matapos ngang itaan ang mga kitang ay nagtambay kami sa laot at inintay ang pagputok ng araw. Nang lumabas na nga ang araw ay agad naming hinatak ang ating nakataang kitang. At nag-start na nga tayo sa pagbabatak ng buya para malaman kung maraming laman ng ating palakaya.
Uy!
Wow! <laughs> Sa part nga na ito ay nakapagsampa tayo ng isang malaking kanuping.
Yan na ang ating huli. Guys, tatlong pirasong anong pagkalalaki. Pagkalaki-laki. Pagkalaki-laki-laki, laki. <laughs> Basta malalaki.
At ang next ulit natin ay isang
Malaki.
Laki, mga idol.
malaking kanuping.
Abaw! Fresh catch. Grabe. Kinagat na ni paring Alon.
Lips to lips.
Laman, lips to lips eh.
At ang next natin sinampa ay isang mais-mais.
Nahulog ko ba dito? Ilaw.
Wow, wow naman.
Kasi tinawag sila mais-mais oh, madilaw-dilaw. At isabaw.
Yo. Mais, mais. Mais, mais. Abaw. Tambak na agad mga idol.
<laughs> Yung kanuping na katulad niya isa niyan.
Wow. Bukawin. Magka ano to?
Kalok-alike. Yung pamangkin yan.
Magka-look alike. Ayan, oh.
At dahil nga sa sunod-sunod ang ating padawi, ay ito na agad ang ating mga huli. After nga ng mahuli ang isang kanuping, ay sunod naman nating nahuli ay isang pakoy.
Yari kay Bari Strong.
Yari ka dyan.
Iniyaw na mo.
<laughs> Yari ka, paborito ni Isang yan. <laughs> Tuwan-tuwa yan dyan.
After ng pakoy ay isang napakalaking kanuping ang ating napadawi.
Ano yun, oh?
Pagkalaki.
Laki.
Grabe, ang laki mga idol.
Oo.
<laughs> Ang pagkalaki. Malaki pa sa kamay ko. Oh.
Oo.
Grabe mga idol, mas malaki pa sa palad ko ang kanuping na ito. Napakasarap talaga sa feelings kapag nakakahuli ka ng malalaking isda. Tuwa na may kasamang kaba ang iyong mararamdaman. Kayo po ba mga idol, danas nyo din ang feelings na ito kapag nakakahuli ng mga isda? After nga ng malaking kanuping ay isang kanuping ulit ang ating napadawi. At ang kanuping na ito ay may tama na. Maaaring ito ay nakagat na ng mga bagulan. Habang tumatagal ay lalong parami na ng parami ang ating mga huli. Sobrang nakakatuwa dahil napakaraming biyaya na naman ang ibinigay sa atin ni Lord. At kahit mahirap ang buhay ay hindi pa rin tayo niya pinapabayaan. Sadyang mahal na mahal talaga tayo ni Lord. At eto nga ang panibago ulit nating pasampa. Napakalaking kanuping na naman ang ating padawi.
Buhay na buhay.
<clears throat> At sa part naman na ito ay biglang nagulat si paring Alon.
<laughs> Nahigit pa ay. Abaw. Kasana tumanggal. Nakoy, payatot.
Isang muong pala ang aming pasibad. Akala ko naman ay napakalaking isda.
Namayat. <laughs> Ba't ka mo office yun? Hanginan ay.
At natawa nga kami sa part na ito dahil muong ang aming huli. After ng muong ay nakapagpadawi naman tayo ng tingin. Medyo malaki ang mata ng isdang ito, kaya ang tawag namin ay tingin. Sa inyong lugar po ba mga idol, tingin din ang tawag sa isdang ito? At nakahuli ulit kami ng muong. Dito naalala namin ang panghuhuli namin nito nung kami mga bata pa.
Guys, oh, yan. Pero yung isdang pinakamatagal na, simulan pagkabata pa kami, kinalakan namin na rin.
Muong.
Sa mga barabarahan, nandun sila, nakatunganga.
Pero hindi yan ganong naglalaki. May nakita ako dati yan, malaki-laki naman.
Nalaki-laki din naman yun, guys, sa tingin niyo.
After nga na mahuli ang muong ay umuwi na kami. At ito ang ating mga nahuli. Grabe, napakarami. Makakabenta na tayo at meron pang pang-ulam. Dito talaga sa probinsya, pag masipag ka ay hindi ka magugutom. Madali kang makakadiskarte ng pang-ulam at bigas na lang ang kulang. Pinaghiwa-hiwalay na nga namin ang mga isda. Isi-separate ang pambenta, pati na rin ang aming magiging pang-ulam. Ibebenta namin yung mga malalaki at para may pambili kami ng pampain. At ang maliliit naman ay babahagihin namin para aming maging pang-ulam. Habang sineseparate ang pang-ulam at ang pambenta ay talagang nakakatuwa namang tingnan at panoorin ang ating mga nakikitang mga kanuping. Grabe mga idol, napakaganda talaga ng kulay ng mga isdang ito. Bukod sa pagiging maganda ng itsura ay napakasarap naman ng lasa nila. At pwede mo itong iluto sa sinabawan or prito na talagang quality ang lasa.
After mai-separate ang mga isda ay ito na ang ating mga kabahagi. May pang-ulam na agad tayo, mga idol. Nang makuha ko na nga ang aking kabahagi ay umuwi na ako. Tuwang-tuwa at libre na naman ang ating pang-ulam. Saktong-sakto nga pala ang aking pagdating dahil ang aking misis ay nagagatong na ng apoy. Isinalang ko agad sa ihawan ang pakoy at ang iba naman na natitira ay ating piprituhin. Napakasarap kasi ng inihaw nito, kaya naman ang paborito nating luto dito ay inihaw. Habang iniihaw ang mga pakoy ay kinaliskisan na natin ang iba pang mga isda. After nga nito ay sinalang na natin ang ating pinirito. Binudburan na rin ng Magic para lalong sumarap. At nang maluto na nga ang mga pakoy ay hinango na natin ang mga ito. At nang maluto na nga ang kabilang side ng mga isda na ating piniprito ay binaliktad na natin ang mga ito. Grabe, mga idol, talagang sa amoy pa lang ng ating piniprito ay nakakagutom na. Nang maluto na nga ang unang salang natin ay nagsalang ulit tayo ng padalawa. Matapos nga ito ay hinango na natin ang mga natitira pang isda at kumuha na rin ako ng kalamansi para sa ating magiging sawsawan. Nang mahango na nga ang ating mga pinirito ay eto na. Grabe, mga idol, napakasarap na naman ng ating agahan. Handa na natin ang toyo at kalamansi. Meron ditong maanghang at hindi maanghang. Ang hindi maanghang ay para sa mga bata. Nang okay na ang lahat ay nag-start na tayo sa ating pagkain. Isinawsaw muna natin sa maanghang na toyo at kalamansi ang ating pinirito. At sa part nga na to ay takam na takam na ako na malasahan ang ating nahuling isda. Napakadalang pa nating makatikim ng ganitong isda pagkat wala pa tayong sariling kitang. At ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo, mga katalong. Ito po ang ating latest video. Shout out nga pala kay Makoy Kolokoy, Larry Prias Manungsong, Feliciano Silverio Jr., Helen Baladja, Resty Malakas, RJ Malakas, at sa Mersa Family. Salamat sa panonood, salamat sa suporta, ingat palagi. God bless!